So ngayon, ano na ang desisyon ni Dennis?
Ayoko na. Surrender na. I'm finished.
What do you mean finished?
Ah, tatay na lang nila ako pero bringing back the relationship, wala na siguro. Maybe we can just play around with the memories pero that's it. Finish.
When you say finished, pati yung mga post mo about them?
Yeah, yes. Tatanggalin ko na lahat. Ang hirap lang kasi iniisa-isa ko eh. Ang dami. Ngayon ko lang na-realize, O G.
Mm.
Ngayon ko lang na-realize.
Mm.
Not one of my children even posted my picture in their Instagram. Not once. Ni wala akong picture sa kahit saang social media nila. Ni walang mention ng pangalan ko, ng nanay ko, ng tatay ko na artista din sa kanilang mga social media posts. As in, zero. Why, O G?
Na ano 'to, napagod ka na? Ah
Napagod na. Napagod na. I think I will carry it to my funeral. Bibitbitin ko na lang to hanggang mamatay ako. Hindi ko na babaguhin. Ayoko na. Pagod na ako. Alam ko si Claudia, ayaw niya yung nangyari. Alam ko. Nafe-feel ko, ayaw niya yung nangyari. Gusto niya akong umupo doon eh. Gusto niya akong kasama maghatid sa kanya. I can see it in her eyes eh. Nararamdaman ko kahapon eh. Pagharap niya sa mga tao, hinahanap niya ako.
Ah, talaga?
Tsaka, di ba? O, di wala ka nang babalikan. Anong babalikan mo? Wala ka nang babalikan eh.
When you say wala ka nang babalikan, ano yun?
Anong babalikan mo? Natapos na yung wedding eh. Anong babalikan ko? Paano ko i-rewind yung moment na yun? Kaya busy ngayon ako dahil nagdi-delete ako sa Instagram ko eh. Wala pa ako sa kalahati. Ang dami pala. Sobra ngayon ko lang na-realize through the years. Ang dami pala.
Mm.
O, G, grabe. Tingnan mo yung Instagram ko.
Mm.
Ang dami. Napagod na ako ng kakadelete. Ang dami namin. Ang dami ko palang na-post. Birthday, Valentine's, Christmas, New Year. Grabe, ang dami pala. Old pictures. It's done. It's finished. Wala na.
Yung iba maguguluhan, ano 'to, tinatapos na ni Dennis yung relasyon niya sa kanyang mga anak?
Yes. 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 Ako na masusunod ngayon, hindi na sila.
Pero hindi natin alam, Dennis, baka biglang isang araw magkasama ulit kayo.
Eh, problema ko yun, hindi naman nila ako makakausap at makikita. I won't give them any chance to see me or talk to me. I will not give them any chance. I-mention mo yan. I-mention mo yan. Ayan ang papakiusap ko sa'yo. You have to mention that pagka nag-vlog ka, you have to mention that.
Sige.
Sinabi sa akin ni Dennis, hindi niyo siya makakausap na, hindi niyo na siya makikita. And that is final.
Mm.
Don't dare approach or talk to him or call him. Mapuprostrate lang kayo. Paalam na to eh. This is a permanent goodbye. Maybe the last time that you will see me sa loob na ng kabaong ngayon dahil di na ako makaiwas. Hindi ko naman kayo babandon. Anak ko kayo. Pwede kayong bumisita ron.
Mm.
Kung gusto niyo mag-donate ng uh, pambili ng biskwit, pwede rin naman yun.